Ayun mga kapartners, no, at nandito.
Ay meron itong malapit sa isang baryo o ay
Dito kami sa may Fortune King Tanza Cavite, no. At dito ay bumili kami ng uh, ceiling fan, no. At mura po ang mga bilihan ng iba't ibang gamit dito. Ngayon ko lang po nalaman na dito pala ay uh, murang uh, bagsakan or uh, bilihan, no. Speaker, kaldero, kawali at iba't ibang mga gamit ang gusto mo rito ay nandito na.
magiging asawa ko.
Dalawa na po bibili namin kasi naguguluhan kami kung saan talaga dito bibili namin.
Pumupunta-punta kami doon, nakikisabay sa mga tao na nakaiwan na sasakyan.
So dalawa na po ang ginawa namin. No?
Buntis naman kapatid ni Neneng na si Lucina.
Napakamura po ang bilhin dito. At iba't ibang klaseng uh, mabibili rito, electric fan, speaker, lahat na.
Ang sabi nila, pasyalan umano ang papuno.
So ngayon po ay dadalhin ko kayo sa may bilihan ng speaker saka mga drawer.
Akala ko talaga ay dahil sa bisyo lang umano. Pagkarating ko doon sa balkonahe ay narinig ko ang malaki ng niya.
So tara.
At sabihin sa akin na
Ito, laki nito. Kano kaya ito?
hindi taga dito yung matandang yun. Hugasan mo ng suka at asin ang kamay mo bago mo banlawan ng tubig rigor.
Laki oh. fifteen.
Saka ka puma-
Magkano? Mike B.
Sinunod ko ito kahit na hindi ko pa naiintindihan ang
Mike B.
Ayan oh.
Magkano?
nangyayari noon. Tinawag naman ako ng mga magulang ni Neneng.
Yung mic nila ay two sixty-nine.
Kinausap ako parap na umano. Tumango na lamang ako.
Ito maganda to. Sony ang tatak.
Mm.
At nang nagka-oras kami ni Neneng pagkatapos kong magsibak ng kahoy at mag-igib, meron na ngang
two sixty-nine lang. Panalo panalo na to. No? two sixty-nine, no?
Baka maganda ang ano niyan.
ikinuwento si Neneng noon.
Tunog.
Sina ay meron silang mga kakaibang hindi maintindihang nakikita sa lugar.
Dito marami mga electric pan eh. Speaker. May speaker oh.
Nangyari na on at parito na dumadating sa daungan ng mga bangka ng mga bagong mukha.
Ang dami po dito mga bili mga kapartners. Ito oh. Kasi nagkakalaga lang ano, three four seven zero lang.
Madali lang namatan si Lucina ay nasa may balkonahe lamang ito palagi.
Pa-try mo. Kung maganda ang tunog.
Zoom ako.
Takang-taka umano itong buntis.
Sir, paano i-try ito, sir?
Dahil bawat lib- sumama umano ang titig sa kanya. At diretso itong
Patry natin.
Kanta ka daw.
tumitig sa tiyan niya at ang sabi nito,
Pwede kumanta, sir?
"Pasalamat ka, Malina."
Wala. Ano ito natin?
Sabay alis nito ron. Makalipas ang ilang linggo, sa tuwing naiiwan sila Neneng at Lucina sa bahay, magugulat sila gawa ng...
Ito, okay yata eh.
Oh, bakit may mga kung ano-anong hayop ang pumapasok doon?
Ayaw po tumunog.
Isang hapon, gulat si Neneng. Halos mapasigaw siya nang makita yung asong pumasok sa
Ayun lang.
Oo nga.
kusina ng bahay.
Ito na. No?
Unang aso na ito.
Yung iba.
At nang buksan ni Neneng ang pinto, nagulat siya nito.
Hindi ba sira yan? Sira yan?
Kaya paano nakapasok ang aso na yun doon?
Yung iba.
Kami mga ganun po lang, dipit, ano, ano, factory dito to.
Ang katabi ng walang ano.
Factory dito, kaya factory dito. Yung mga sa magkano yung wire ko?
Single may double?
Ha?
Single lang?
Single pero ganyan wire.
Hindi. Ano ba yung Bluetooth?
Ayoko nang binatiri.
Ayun na nga lang. Ayun pa rin. Kakantahan ako.
Kasi madaling masira yun.
Kakantahan ako, baka mag-viral ako. Pwede naman ako kumanta, sir, diba?
<laughs>
Pre, pakanta daw si sir!
Joke lang, joke lang, joke lang, sir. Baka lumapit na ano, sir. Ah, sa kanya pala yun, no? Di ba, sir, ito yung Sky King Tanza, no?
Kung magandang tunog ba?
Ay, ano na pangalan? Ay, Fortune King na. Fortune King na pala pangalan dito. Dati kasi itong Sky King. Ah, ito ang mga sir.
Nangyari?
Ay, mga...
Eh, ganun ang atin eh. Amplifier eh.
Nag-sit pa sa mic siguro. Pero ko kayo ito.
Kasi, sir.
Titesting lang natin, oh.
Wala, ayaw mag-connect sa ano.
Tinutunog to baga. Ayos yung ano.
Ayos nga yan. Uy, ayaw nga.
Ako na lang mag-operate.
Naka-mic na yan eh.
Hello. Ay, naka-bluetooth, sir, eh.
Okay lang yan, sir. Gagana naman yan.
Gagana yan kahit naka-bluetooth.
Pre, pasuyo! Miss! Ba't tayo gumana ng mic?
Hey, Joe.
Dalawang mic na.
Hey, Joe.
Nakakapong ko to.
<laughs>
Tira mo, dahil bumibili si Limpan ngayon, no? Ah, malakas pala yung kanyang kalito. Oh. Tanggal ang init.
Ay, gumana. Dalawang mic na. Ay, detect na parehas.
Hindi ata. Kasi sir, oh.
Sa...
Takot kay sir yan. Posibleng na yan.
Ayaw. Ayaw ko ano.
Sa gulat.
Hindi, hiniraan ko lang yan.
Ultimong ang
Ah, may pinadala niya, oh.
Oh.
Yun.
Wala din eh.
Tapo ko na to sa taas. Hello, hello. Ano? Ayaw niya na. Tinesting ko na.
Ayun. Ano nangyari?
Ano nakapwesto ang padlock?
Hello, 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 hello.
Ano nangyari?
Hello, hello, hello,
Ba't may boses mga nadali?
<laughs>
hello, hello, hello.
Anong nangyari? Bakit hindi natunog yan kanina?
Karaoke eh.
Ah.
Hindi ba may kasi ito eh. Maganda ko brand. Okay. Magkano nga siya mga ano?
two six na.
Ano, lakas. two hundred fifty.
Ito.
Oh, two hundred fifty.
Okay na, okay na. Lakas pa no.
Oh.
No. Takot sa kanya.
Takot sa <laughs>
Sabi ko siya, takot kayo sir.
May pinipindot pala, sir.
Meron karaoke. Iba kasi, ito kasi ang amplifier na ito.
Iba.
Sa ibang bansa mo na ito maririnig. Ngayon, andito na ito sa Fortune King. Oh.
Ito na.
Sa, di ba sa atin walang ganito?
Ito na.
Okay. Yan. Yun, nakadali na naman kami ng ito, oh. three thousand pa nito. Oh. three thousand.
Ha?
three thousand. three thousand, ah, three five. Marami ka dito mabibili mga speaker. eight thousand, oh. Speaker, laki. Oh. Laki, no? Ito, ito. fifteen thousand.
Hmm.
fifteen thousand, oh.
Ito na?
fifteen. Nasaan yung ano natin?
Ito na.
Hindi yung ano. Ayun, silipan. Ayan, oh. So, yun, nabili namin ng mic. Kala namin sira, eh. Oh, dalawa na nabili namin. Ito, ito. Ito yung mga bili ng mga rice cooker, oh. Ang lalaki. Nakasil sila kasi ngayon, eh. Hawakan mo kasi ngayon. Nag-ano ako. Ito yung mga stove naman dito banda. Oh. Flex na isang ano. nine eight three. Stove naman to. Itong malaki, magkano? one thousand fifty-seven, oh. Wow. Panalo na. Dito talaga mura ang bilihan dito. Ito nakasale sila ngayon, oh. Itong malaki, magkano itong malaki ito? Oh, nakalos nakasale sila ngayon, oh. Ayan, oh.
Ito oh, Micromatic oh, one four four seven lang. Mura lang ah. Oh. Ito ay ito yung nabili namin kahapon sa ano. Magkano? three fifteen.
Ah, pareho lang.
Parehas lang. Oh, mga kawali ah, mga bilihan ng kawali no. Nandito na po lahat ang po ang inyong mga kailangan no. Kawali. Mga ganito oh. Ay, mga ganyan oh. Ito yung maliit na ito, magkano to? two oh three. Ayan, two oh three yan. Dito makakabili ng ano. Ito ang pinakamalaking kawali oh. <laughs> Ang laki ng kawali. Magkano kaya ito? Laki, magkano? Magkano? Tingnan mo. Magkano kaya?
Wala, bumili.
Kita. five thousand, laki. Taling ko kayo sa mga cooler, no? Urukan, no? Magkano? one five forty urukan, no? Takpan mo. Takpan. Ganda, no? Oh. Sige, takpan.
Mga karne nasa ibabaw.
Oh, takpan. Pak, ganun. Ito, one nine. <laughs> Kunin mo. Buti hindi babasagin yan. Nako talaga, magbabayad ka na sa ano. Pili ng mga urukan na. Mga cooler, no. Marami dito talaga. Oh. Ito, me. Ito, kailangan kailangan to sa tag-init ngayon. Magkano? five nine nine ninety-six. Ayun, no? six three eight naman ito mga dami. Grabe, no. Alright, isang uh, magandang uh, tanghali po sa lahat, no, sa aming mga minamahal mga viewers. At siyempre, nandito po tayo sa may uh, Fortune King sa may Tanza, Cavite, no. At mura po ang mga bilihan dito na mga gamit. Let's go. Ayun, oh.
Magkano yan?
Yan, laki yan, oh.
Magkano yan?
Siling, tingnan mo. Magkano?
Pareho lang ito to.
Oh, maganda. Ano to, seventy, no.
Ayun ang malaki.
Siling pa ito malaki. Tingnan.
Yan, yan. Yung puti na yan.
Ito yung malaki, magkano yan? Grabe ho mga kapakners, napakainit po sa bahay. Wala ba nag-assist dito? Ay, si ma'am, oh. Ma'am! Hello, ma'am! Ma'am, magkano yun eh, ma'am? Ito, magkano kayo ito mga kapakners? Ito po ang mga bilihan ng silimpan dito.
Yung malaki. Pinakamalaki.
Para medyo malamig yung kuha niya sa akin.
Magkano siya?
Kano kayo? Oo. Ano, ito, ito, ito. Ito, ito, ito. Are, are, are. Yan.
eight hundred nine.
Ay. Patay.
<laughs> Ito na lang ganito.
Yung ganito, ito yung price niya, ma'am.
Ah, ito eight.
Oh, sige, sige. Ito na lang, pwede na ito. Ma- paano kaya try yan?
Namin sa
So, dito ang bilihan ng mga ceiling fan. At dito po ang bilihan ng electric fan. Sa likod lang po nito.
Umano siya sa
So, magkano ang electric fan? one five, oh.
sa
Eureka ang tatak. Ayan, oh. Standard.
Nawalan na umano siya ng malay, naroroon na siya
So, itatry lang muna namin yun. Kung hindi mahina yun, may ito, may. Ito, dalhin mo ito sa kulay blue, oh.
Sumedi siya na kinuha ko ng gamit ng para patuloy na namin makauwi sa kanila si Clarita.
Ay, ito lang malakas. Eh? Lamig na, oh. Ito, to.
Kinuha ko si Clarita at pinaupo sa likuran ng kotse.
Yan ang malakas.
Ito?
Binutan ko pa siya ng dala kong Hello Kitty na blanket ma.
Hmm.
Nakita ko ang luha sa mga mata niya.
Magkano?
Ito, ito nga.
two eighty po.
twenty rin.
Mga ilang saglit pa bago kami umalis ay nagtalo pa kami sa
Dalawa?
Ayo doon.
ospital. Kasama si
Pwede natin, be. Ano pa medyo malaki?
Ang
Saan kayo dito, ma'am, ang malakas, ma'am?
Baka ito.
Ma-estimate mo.
Oo.
Di ba alam ni ma'am? Kasi ito yata, oh. Ito, ito yata, ito yata mahal, ano? Ay, di, mura ito, oh. Mas malaki yata ito, eh. Malaki ito, ma'am. Nakasako para dyan, oh.
Yung ganitong maliit, sir, malakas din to.
Maliit, no?
Kasi meron na kami niyan eh.
Ito malakas.
Malas.
Ah, wala, oh.
Mabilis kaming bumaba ng kotse at tinignan yung gulong. Mali kaming dalawa ni Harold.
Ito, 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 ito. Ito, ground din siguro to.
Hindi na lang kami basta naplatan kami ng gulong.
Ah, pero malaki na yan, ha? Pero
Napakalaki ng butas ng gulong. Nagngiti kami ng sabay ni Harold.
Yan yata ang malakas eh.
Agad ko siyang inutusan na palitan ng gulong pero
Yan ang malakas siguro.
ikot niya kanina, no? Pero malamig, malamig, no?
nakiusap siyang ako na lamang ang magpalit ng gulong niya.
Ano? Ito na lang.
Ito yata yung ano.
Wala akong alam sa kotse at saka
<laughs> Wala na matudo, ma'am. Wala na tudo. <laughs>
Hindi ko ng gulong.
Wala.
Ang arte ko raw,
Di ba? Malakas.
Yan lang.
iba sinabi ni Harold sa akin.
Malakas ang tatak niya, eh.
Yan lang.
Oh, yan. Sige, yan, oh. Ito, maganda to.
Ito, eh, yun na.
Nasundo ko pa sa pikon sa asar ni Harold sa akin ay padabog at
fifteen po. Mas mahal yan pala.
Oh, kasi malakas, eh.
pahiga akong naghanap ng talyer sa alas dos na madaling araw.
Sige na, yan daw.
Kaya kahit puno ng hamog ang paligid.
Tingnan mo, tingnan mo. Kumpara mo nga dito.
Alam mo yung parang nasa Baguio ang Tagaytay ngayon pero
Mas malaki yung ano niya. Oh, di ba? Sige, ma'am. Yan, ma'am. Subok ulit, ma'am. Ah.
yung mga itsura ng mga puno ay parang naitanim ng
Oh, mas malakas to eh.
Ay, oo nga, no.
mga isang daang taon.
Ayan oh.
Di dalawa na.
Ang luma ng paligid.
Dalawa na.
At higit sa
Magkano?
Dalawa na.
Magkano lahat?
walang mga naiwan akong
six plus.
Oh, sige. six thousand plus.
mag-isa sa highway. At hinatid ng tingin si Harold habang naglalakad
six hundred mahigit po.
six oh five.
papalayo sa
Ah, sige, ilag na.
six oh five ba na?
Dalawa na. Mamili na electric pan. Ito, one eight.
Tumaas ang kotse.
Ano to? Ah, Mabuhay Star.
Sampung metro ang layo mula sa kinatatayuan ko.
one eight, oh.
Hindi ko
Ito, Asastro, no? one thousand eighty-four. Ayan, oh.
Maliwanagan ng paningin ko.
Marami itong mga bibiling electric pan. Mura pala rito.
Pero hindi ako sabay pasok sa loob ng sasakyan.
Ma'am, allowed ba kayo sa G-Credit?
Baboy Ramo.
GCash wala?
Alin ba?
Yung baboy ramo na kumagat sa
GCash payment.
Pwede.
hita ni Harold.
Pwede. GCash payment pwede. Yung malaki na lang.
Ha?
Yung six hundred, eight hundred.
Tila galit na galit na gusto kami respahan.
May ano pa pala eh. Phone.
Nakabukas noon ang mga bintana natin sa
Yung malaki kayo, ma'am, mahina rin yan. Pinakamalaki.
wala dadaanan.
Yung eight hundred.
Wala pong ano yun, L E C.
Ah?
Nasaan ang ilagay?
Ko
Ganyan po talaga siya. Wala po talaga siyang L E C.
Pa, paano? Pa, ay, ano lang siya. Eh, kakaiba naman ito. Ah, dito, buka lang dito. Ah, wala nga pala, wala nga L E C pala. Ayan, ayan pinakano niya.
Ano ibubukan yan?
Ayun na. Meron yata, ma'am eh.
Meron eh.
Wala po.
Ay, wala nga pala. Walang L E C daw? Walang L E C, no?
Ano po yan? twelve volts po yan.
Ah, twelve volts.
Yes po, sabog po yan pag nilalapit po sa inyo.
<laughs> Ah, okay. Ayun na lang nga talaga.
So, ganito lang pala yung
Ito, marami kang mabibiling uh, electric pan. Ayan, oh.
pagdadali naman, ganito lang.
Magkano ang presyo?
Maya-maya pa nakita ko si Piolo kahit alam ko walang nakatingin sa akin dahil wala nang
Ito, oh. one eight nine seven, oh.
Ipa-plastic lang din.
ibang tao sa highway.
Ito naman yung presyo ng mga washing machine nila, no?
Ospital noon Doon ay inasikaso ng mga doktor ang tropa kong si Harold.
Washing machine ay three ito, mga wash
Agad na ginamot iyang sugat.
five one fifty-one, no?
Habang ikinikwento ni Harold kung ano ang tunay na nangyari sa amin ay
No?
Maliliit.
napansin kong naghilakot sa
four thousand, oh.
Dryer lang to.
Dryer lang.
nagbubulungan sila na para bang
Ah, washing.
Ayan, ang ganda, oh.
parang normal lang sa kanila yung mga tao talagang dinadala doon
Washing, di ba?
Pwede pang brush.
Washing, oh.
na katulad ni Harold.
Di ba may nag...
Ito malaki, oh. Sastron, oh.
Naalala ko bigla si Clarita.
eight two nine nine, grabe ang presyo mga kapakners.
Ito, ninety-nine.
Naiwan siya sa kotse.
six thousand.
Nagpaalam ako kay Harold at patakbo kong binalikan si Clarita sa parking lot
six thousand. Pero malaki siya. Super wash siya, eh, oh.
Ilang kilo?
Ilang kilogram?
Eight.
kung saan nakapark ang kotse noon.
eight kilogram, oh. eight point kilogram, oh. Ayan, oh.
Napagbuksan ko ang pintuan sa likod ng kotse.
Tapos, Eureka, magkano? Oh, eight thousand four hundred nine.
Isang itim na nilalang ang sumagpang sa akin mula doon.
eight point five kilogram, oh. Panalo na to.
Dahilan para mapahiga ako sa bato ng parking lot.
No? Okay. Oh.
Tamawo! Sigaw ng isang matandang lalaki na nagtitinda noon.
Sastron naman, oh, four five, oh. Oh, yan, oh. Oh, ito, me.
Ako yan ni Bagya!
Ito, me.
Sigaw ng isa pang babaeng mukhang chismosa. Ang tumakbo sa loob ng sinihan.
Ano lang yan?
Ito is suspan, magkano?
Matagal akong natulala.
Magkano suspan, magkano?
Ayan.
Hindi ko na nakita
two thousand.
two thousand?
pa muli ang nilalang.
Pero ano, hindi siya dekurente.
Pati na rin ang baboy ramo.
Wow. Isuspan nga, ilalabas yung init.
Salamat sa Panginoon at hindi na naulit pa ang pangyayari na yun.
Hindi nga siya dekurente. Summer.
Ah, ganun.
Yan pang ano sa init.
Magmula noon, hindi na ako sumama sa mga road trip na patungo ni Harold.
Oo. Grabe, no.
Pinagtatawanan na lamang namin ang